Ang laki naman ng bahay nyo.
<laughs> Ah, sige po.
Pwede akong tumuloy? Pwede akong umakyat dyan?
Ah, sige.
Ayan. Butas-butas na oh.
Oh, kasi wala pa ako mapaayos kasi <laughs> ano, wala pa kasi nakakaano ako pang panghanap pang ano lang namin, pangkain lang po.
Ayan mga kababayan, pasensya na kayo. Nakadapa lang si Daddy Frankie dito kasi masikip. Tsaka baka malaglag ulit kami. No? Titisay. one, two, three, four, five thousand.
Eh, salamat po.
<laughs> Sino kasama nyo dyan?
Eh, mga anak lang po, dalawa.
Dalawa anak nyo? Pwede ba kami makituloy?
Ah, sige naman.
Oo. Asan ang mga anak nyo, Nay?
Adan sa andyan po naglalaro sa labas.
Ilan taon po ba anak nyo?
Ah, yung isa po, thirteen years old.
thirteen. Yung isa?
Ah, nine po.
nine.
Opo.
Oo. Ang laki naman ng bahay nyo.
<laughs> Ah, sige po.
Pwede akong tumuloy? Pwede akong umakyat dyan?
Ah, sige.
Ayan. Oh, ya!
Eh, bahay lang ng pambabae. Babae lang, babae lang pang gumawa yan.
Ha?
Ako po.
Ah, ba- bahay ng pambabae. So, ibig sabihin, babae lang ang gumawa.
Oo, ako lang. Opo, ako lang pong gumawa.
Tatabi ako sa'yo, ma'am.
Ah, sige po.
Okay lang.
Opo.
Kilala nyo naman po ako.
Opo. <laughs>
Sino ako? Ha? Sino si ako? Ha?
Nahiya po ako.
Ba't ka nahihiya? Okay lang yan. Oh, tama. Hmm? Ano pangalan nyo, ma'am?
Ah, Tisay po.
Ha?
Tisay.
Tisay. Ilang taon na po kayo?
Ma forty-two po yan na, na April twenty-five po.
Ah, forty-two. So tawagin lang kita Tisay kasi mas matanda pa ako sa'yo.
Oh, sige.
Asan ang asawa mo po?
Ah, patay na po.
Ay, bakit?
Ah, dalawang taon na po siya.
Oh, so kayo na lang ng mga anak mo.
Opo.
Anong hanap buhay niyo po rito?
Ah, 'yan po. Yung halaman ko po.
Nagtatanim kayo?
Opo.
Kayo mismo nagtatanim?
Opo.
Babae ikaw, kaya?
Kaya naman, ka natural kayanin din kasi siyempre 'pag hindi kayanin wala wala iaano sa mga anak ko, eh.
Ah, walang ibubuhay sa anak.
Opo.
Ba't naluluha si Tisay?
Kasi <chuckles> siyempre 'pag hindi mag-ano, 'pag hindi magtrabaho, wala makakain.
Walang makakain.
Mm, minsan inuutusan din ako ng diyan sa mga kaano ko, naglalaba, 'yan minsan binibigyan kami ng pagkain, 'yan, bigay yan sa amin ng tungahing kilo.
Ah, may nagbigay sa yung bigas, isang kilo.
Tunga.
Ato nga, kalahati.
Opo.
Oo nga. Paano pag walang nagbigay?
Ah, eh, siyempre nag-aano din ako kung may na ano, nabalyo, pumupunta ako sa palengke nag-aano.
Nagbebenta ka ng ano, talbos, ng kamote.
Opo, hmm, mm.
Gaano na po kayo nakatagal nakatira dito?
Ah, ano na po, isang taon na po.
Taon na rin. Hmm. Tapos ito lang bahay nyo. Ang liit, no?
Opo.
Ang galing. Dito lang din kayo nakahiga.
Oo.
Pwede ba masilip tong V I P nyo?
Ay naku, sa maano 'to, oh.
<laughs> Oo. Yan mga kababayan, mga kabarangay.
Hmm.
Kaya po nakarating si Daddy Frankie dito dahil isa nating uh, kababayan na nagsabi po, itinuro itong bahay ni Ate Tisay. Kaya kami nandito ngayon, Ate Tisay, no?
Oh, sige po.
Hmm, bakit nga ba Tisay?
Ah, ano po, parayaw lang po sa akin.
Aparayaw.
Yung tunay ko po na pangalan Teresa.
Teresa, saan ang province mo po?
Ah, Catarman po, Samar.
Ba't napunta ka dito?
Eh, din naipunta ako dito kasi dati nakatira ako sa Marikina, nag-ano ko sa pinapagamot ko yung asawa ko, namatay.
Mm.
Eh, siyempre 'di naman magandang pakiay pakitungo sa mga hipag ko. Iyon, umuwi kami dito, kinuha nagpakuha ko dito sa mga sa papa ko.
Mm.
Yung papa ko po andun po sa may Vista Mall po, dun po nakatira.
Mm. Mm. Nararamdaman ko sa itsura pa lang ng bahay, mga gamit, nararamdaman ko, nakikita ko gaya rin ng sinabi mo na nakikilaba, nagtatanim, na napakahirap ng buhay, no?
Hirap kamo pero at least kinakaya na la kasi 'pag 'di natin kayanin, wala.
Wala talaga makain.
Hmm, wala.
Ga
Mahirap mahirap man tayo ma manmulubi tayo mahirap, eh, nakaka
mahirap. Oo.
Mientras kaya pa ng katawan magtrabaho.
Trabaho lang.
Trabaho hangga't kaya.
Oo. Ta?
'Pag 'di na kaya, eh, wala na, oo.
Wala na. Finish na.
Wala na. <chuckles>
Oo, okay lang yun. Basta mag-pray lang tayo.
Ayun nga.
Tisay, gaano nga ba kahirap yung Ah, pinagdadaanan mo na single mother, na walang ka, walang asawa, walang katuwang, tapos ganito. Pwede bang ikwento mo sa amin?
Mahirap. Mahirap.
Bakit mo nasabing mahirap?
Mahirap kasi mahirap kamo. Mahirap lalo na kung pagod ka na, tapos kung halimbawa pagod ka tapos meron pa kayo sasaingin. Yun. Laban lang kahit mahirap. At least, basta marangal nga trabaho po. Hindi naman ako kagaya ng ibang nga mga ano na 'pag walang ano hindi magtatrabaho. Trabaho ako kasi ang mga anak ko kawawa, wala akong ipapakain sa mga anak ko.
Mm.
Yun lang ang ano ko. Sobrang hirap, hmm, naranasan ko. Kahit man ako may asawa gano'n din, mahirap pa rin.
Mahirap din. Lalong humirap nung nawala yung partner mo. Buti nakakayanan mo magtanim mag-isa.
Oo naman.
Mm. Tapos nagbebenta.
Naki Nakikitanim lang po ako 'yan, yung ano na 'yan.
Yung lupa, tinataniman.
Opo.
Tapos share-share na lang siguro sa pagbebentahan, no?
Opo.
<clears throat> Laban lang, Tisay, no?
Okey lang po, basta mintras kaya, okey lang lumab
Ramdam na ramdam ko yung hirap na pinagdadaanas mo, pero bilib ako kasi nakangiti ka pa rin kahit lumuluha na. No?
Okey lang po yun.
Ha?
Okey lang po.
Okay lang. Masaya ka ba nakarating si Daddy Frankie dito?
Ayan. 'Yan pa ang ba 'yan pa ang bunso ko po.
Ay, yan ang anak mo. Okay. Ano? Ah, pahingi nga isang sakong bigas. Bigyan natin kasi tingnan nyo yung bigas nila ate mga kababayan, no? Tunga ra. Tunga ra kilo.
Opo.
So, isang saingan lang to. Pahingi isang sakong bigas.
Eh, ano po, itong isang saing po namin kinabukasan mayro'n pagka mayro'n pa kami yan maano sa umaga.
Ah, yung tira, pagkain ninyo ng umaga.
Oo, yung tira, yung inaano namin sa kape kung may kami ano, tigkakape.
Ah, ano? Ah, paano, paano ilagay sa kape?
Ina kung 'di namin naubos sa hapunan, pagka-umaga iinitin tapos isabay na po sa kape po.
Ah, sa umaga, breakfast ninyo, kanin lamig, tsaka kape.
Opo.
Wawa naman.
Okey lang po kasi at least 'pag 'di tayo mag ano, wala.
<laughs> Hmm.
Hindi.
Diba? So, bukas panibagong hanap na naman ng bigas. Tapos wala kayong kuryente dito.
Ah, meron po.
Ayan, nakikikabit kayo
Nakikiano lang po ako diyan sa
sa kapitbahay. Pagka paano magkano bayad?
Ah, yung bayad po, isang daan.
Ay, isang daan, isang buwan.
Opo.
Ay, isang ilaw lang.
O, isang ilaw.
Hmm. Okay. Ito, nakakatakot kasi butas-butas na, oh.
Oo, kasi wala pa akong mapaayos kasi ano, wala pa kasi nakakaano ako pang panghanap pang ano lang namin, pangkain lang po namin.
Ah, yung kinikita mo pangkain lang.
Pangkain lang.
Oo. Ayan na eh. Takpan natin yung butas. Oh.
Salamat po.
Ha?
Maraming salamat.
Oo, sana makatulong, no?
Opo.
Napapanood mo ba si Daddy Frankie?
Opo.
Ano mga napapanood mo?
Ah, yung mga ano po niyo, yung mga pagba-vlog po niyo. Napapanood ko po.
Mm. Upo ka lang, nak. Upo ka lang.
Opo, bebe.
Yan, upo lang. Ano pangalan mo? James. Ilang taon ka na? Ha? Oh, sige, upo ka lang. Ha? Kausap ko lang si mama mo, ano?
Mapayam.
Mm. Ay, yung anak mo panganay, ilang taon?
Thirteen years old.
thirteen. Ah, mas malaki ng konti dyan. No? So, pagka lumaki ng konti, sila na lang yung katulong mo. Pero ang pina...
Siya naman, yun naman katulong ko mag-ano, magtanim ng gulay.
Magtanim. So, anong ulam nyo mamayang gabi?
Hmm, ano lang po kami ng gulay.
Maglalaga ng gulay. Kanina, anong ulam nyo? Lunch?
Yung ano namin, bigay lang sa kaibigan namin na isda.
Ano yon?
Yung isda po, bigay lang po sa amin.
Hmm, binigay lang.
Diyan, mm, diyan po sa ano.
But,
Tapos yung kanin din, bigay lang po kanina ng tanghali.
ay, bakit? Di kayo nagsaing.
Hmm, wala. Ngayon lang kami nakaano ng bigas.
Ah, ngayon lang kayo nakahanap ng bigas.
Oo, ngayon lang.
Wawa naman. <laughs>
Hindi kami nag-ano.
Kaya parang ano, parang uh, napansin ko parang kilalang kilala ka dito sa area na to.
Mm, po.
Sabi kasi mga kababayan, sabi ng nagturo ng bahay na to, Daddy Frankie, tinuro nila tong bahay na to, puntahan mo yung bahay na yan kasi naaawa kami sa mag-iina na yan. At nagulat ako mga kababayan, kita nyo, yung bahay nila. Ganito lang. Tapos ito na yung ano, bahay ay higaan nila mag-iina. Karton lang. Paano to pag umulan?
Ay, tumutulo din pag umuulan.
Ay, tsaka sako rin.
Oo, nakatayo lang, nakaupo lang kami pag naulan. Kung minsan kinukuha kami ng kapitbahay namin, dito kayo matulog kung masyado na nga ulan.
Oh. Pag malakas ulan.
Oo.
Itong lupa sa inyo?
Hindi.
Oh.
Sa may-ari po ng tinataniman po namin.
Sa maa, sa may-ari. So, hindi rin kayo pwedeng magpagawa dito ng bato?
Hindi po.
Hindi pwede. Pero pwede rin magpatayo ng ano, ng uh, yung kahoy medyo matibay.
Opo.
Hmm. Nakakaawa naman mga kababayan, tolda lang talaga, ano? Kahit kahoy-kahoy lang sana, no? Sige Ate Tess, ha? May bibi, bukod sa bigas, may ibibigay pa akong tulong sa'yo. Sana makatulong, makaraos, no? Ay, kawawa naman. Ayan mga kababayan, pasensya na kayo, nakadapa lang si Daddy Frankie dito kasi masikip, tsaka baka malaglag ulit kami, no? Titisay, one, two, three, four, five thousand.
Ay, salamat po.
<laughs> Oo. Oo. Sana makatulong, no? Ano gagawin mo sa five thousand, Titisay?
Pabili ko ako ng ano namin para makuha na naman yung ano namin, yung higda.
Ha?
Yung plywood po.
Ah, bibilhan mo ng plywood na ganito. O para hindi na butas-butas. Kaya na, makakabili. Isang, ilang plywood ba to? Dalawa.
Opo.
No? Tapos yung mga tabla na to, ah, yun din ang gagamitin mo. Tapos lalagyan mo na ng plywood.
Opo.
Sigurado ka, papagawa mo yung bahay mo?
Paano, ay paano ko po.
Sinong gagawa?
Yan dito po sa mga kaano ko.
Kaya mo nang i-manage. Okay na yan? five thousand? Dagdagan na natin kung ipapagawa mo yung bahay mo. Gawin natin ten thousand, no? Para mapagawa yung bahay mo. Okay? Oh, another five thousand.
Salamat po. Maraming salamat.
Hmm?
Maraming salamat po.
Mm-mm. Laban lang. Kaya mo yan. Lagi ka lang magpipray, ha? Lagi mo tatandaan. Nandyan si God, hindi kayo pababayaan. Inaasahan mo ba na may matatanggap kang blessing today?
Hindi po.
Hindi. Patunay lang na may Panginoon, no? Dahil ang biyaya at blessing ni God ay hindi natin naasahan talaga. Kusang darating yan. Basta, wag lang tayong gagawa ng masama. Laban lang, no?
Yun mga kababayan, nakakaawa yung kalagayan nila. Kung makita nyo lang talaga. Maganda pa sa picture, pero pag sa personal makikita mo talaga. Butas-butas na. Yan, kagaya nito. Yan. Nakakata, tinatakpan lang nila ng mga tabla, mga gamit nila. Ayan. Maliit na ipil-ipil lang to. No?
Ako lang po ang gumawa eh.
Ikaw lang gumagawa talaga. O ngayon, kuha ka ng isang karpentero, ha? Babalikan kita dito para makita ko kung ano yung improvement at kung ano pa yung kakulangan.
Sige.
Sige, uh, ang ganito gawin natin. <clears throat> uh, uh, bili ka ng poste na apat, tapos kumuha ka ng karpentero, tapos babalik ako. Mga kailan ako babalik dito? Gusto ko pagbalik ko, nakikita ko yung improvement. Baka sakali makatulong pa ako. Okay? At isa pa ate, uh, naka-video tayo, i-upload namin to. Mapapanood ng mga kamag-anak mo, okay lang? Nanay mo nasaan?
Ah, patay na po yung mama ko po.
Ah.
Papa ko na lang po. Andiyan pa sa may pista po.
Okay. Mga kapatid mo?
Andiyan pa rin sa ako lang napalayo sa kanila.
Diyan. O sige. Marami akong, marami tayong mga viewers. Ano sasabihin mo sa mga viewers natin?
Ah, maraming salamat po sa inyong lahat po. Eh, binigay po ninyo sa akin ng tulong po. Napasalamat po ako sa inyo.
Thank you kay Lord.
Maraming maraming salamat. Nagpapasalamat ako sa Panginoon kung kahit paano hindi ako pinababayaan.
Opo.
Kahit anong pagsubok, malalampasan ko din.
Mm-mm. No? Sige lang, laban lang. Masaya ako na nakilala kita. Tisay, babalik ako.
Po.
Okay? Tutulungan ka namin. Tutulungan ka ng Team Daddy Frankie as long as makakaya ko. Babalik ako, pangako. Okay? So, gawin mo yung uh, bahay para maging maayos yung higaan ninyo. Hindi ganito. Tapos, bibili mo yung ganito para matibay, pati dingding, ha?
Opo. Opo.
Para maayos yung higaan nyo. Kasi pag umuulan, no, pati ito, mga sako. Tsaka siya lang gumagawa kasi mga kababayan, babae ang gumagawa, kaya hindi ganun. Kaya kumuha ka ng karpentero talaga, ha? Ayan. Hindi naman sila pwedeng gumawa mga kababayan dito ng malaking malaki at hindi rin pwede yung bato kasi bawal sa may-ari ng lupa. Ano? Kaya importante yung uh, tabla-tabla lang. Hindi masama. Okay lang yun. O, sige ate, maraming salamat ha.
Salamat po. Maraming salamat po.
<laughs>
Ako nagpapasalamat po sa ibinigay po ninyo sa akin na tulong.
Mm-mm.
Kasi di ko po inaasahan nga ngayon araw na ito nga may madating sa amin na tulong.
Oh. Bait talaga ang Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon dahil uh, ginabayan nila ako. Ginabayan ako ng God na mapuntahan yung mga kababayan natin na ganito yung kalagayan, no? Kaya sa lahat po ng mga kapanood ng bidyong ito mga kababayan, Maglalambing po si Daddy Frankie. Share po natin yung video para mas makatulong pa tayo. At maraming maraming salamat sa walang sawang uh, pagsuporta ninyo sa akin. No? Sa lahat po ng mga kababayan natin na O F W, mga kababayan natin na sa ibang bansa na walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. God bless po.